Hello everyone! Pagka-uwi ko nga galing sa gala, in-unbox ko nga itong package na dumating. Umorder nga ako nitong 2 liter na water bottle at color black. Saktong-sakto kasi yung laki nito, lalo na pag naggi-gym kami. Bumili nga din ako nitong maliit na vacuum para sana dito sa kwarto ko. Yun nga lang, ngayon ko lang napansin, car vacuum pala ito. Naku, mali na naman yung bili ko. At ang pinaka-excited nga ako dumating ay itong monthly bill storage box. Alam niyo naman, everyday nga tayo umiinom nitong Necothion. Last time kasi ay nagpiprint pa nga ako ng calendar at sinecheckan ko everyday kung nakainom na ba ako para hindi nga ako makalimot. Pero this time, meron na nga tayong lalagyan at meron pa nga ring day na nakasulat kaya for sure makakainom ako araw-araw. Itong color pink pala na gummies ay vitamins ko yan. Uy, hindi ka pa naka-follow, no? Please follow Alex Pablo Vlogs. Meron nga tayong good news na natanggap at syempre, isi-share ko nga ito sa inyo. Lately, nagde-daily uploads na nga rin tayo sa YouTube at finally, na-meet na natin lahat ng requirements para ma-monetize doon. At ngayon nga, bago kami pumunta ng mall, bigla ko lang naisipan na i-open yung YouTube. At ngayon nga, ay naka-receive na ako ng notification na pwede na nga daw ako mag-apply. At kailangan ko nga lang daw ng AdSense account. Thank you, Lord, sa panibagong blessing na dumating. Hindi ko na nga lang din natapos ang pag-aasikaso nito dahil paalis na rin kami. Kapag ganito kasing may mga fi-fill upan, mas okay kung sa computer gagawin. Maya-maya nga lang ay nakarating na rin kami dito sa Cross Iron Mills. At gusto nga daw nila tita na magtingin-tingin ng mga gamit na pang baby. Grabe, ito pa nga lang car seat na nakita namin ay sobrang mahal na, partida, naka-sale pa yan. O diba, grabe ang mahal magkaanak. At napakabait nga ni Sandro at Cassie at talaga naman tinutulungan nila kami na maghanap nga ng mga gamit para sa baby. Holiday pala ngayon, long weekend, kaya nga ganito kadami yung mga tao sa mall. Labor Day kasi dito sa Canada. Medyo nagutom na nga rin kaming lahat kaya ito nga naisipan namin bumili ng popcorn. At syempre, ang nirequest kong flavor ay yung caramel. Dumiretso nga kami ng Winners dahil nagtingin-tingin nga din ng damit dito si tita at nang mawala nga yung takip ng popcorn nila Sandro. Kaya syempre, to the rescue naman tayo at talaga naman binalikan ko lahat ng mga dinaanan nila para mahanap nga yung takip. Ang ending ay wala nga kaming nabili para sa baby pero at least nag-enjoy nga kami sa pag-window shopping. Naabutan na nga din kami ng pagsasarado ng mall. At nang makauwi na nga kami ay tinatry nga ni Papa na hanginan nga itong upuan. Basta ito yung mga usong upuan sa beach, yung parang iikot-ikutin mo nga lang tas magkakahangin na siya sa loob. Pero free lang kasi ito nung bumili nga daw ng alak si Papa kaya parang fake nga at hindi naman nagana. Tinry ko nga din ito lagyan ng hangin pero walang ending, nahilo lang din ako. Pag uwi nga natin ay tinuloy ko na nga yung pagsiset up ng monetization natin para sa YouTube. Yun nga lang, parang medyo komplikado nga ito at nalito rin ako. Eh dalawang beses na nga rin nag-i-email yung YT na may mali nga daw akong ginagawa. Ay ewan ko ba, parang naubusan na nga ako ng brain cells dito. Pero sana ma-approve na nga yung application natin sa susunod. Gabi na nga rin kaya medyo nagugutom na rin ako. At ang naisipan ko nga kainin at ang kinikrave ko ay itong nilagang itlog. Yun nga lang ay nabasagan na naman tayo. Ang ending, parang nagmumukha na nga itong crab and corn soup. Ay paano ba naman kasi halos yung isang buong itlog nga ay lumabas na lahat ng laman. Ewan ko ba kung paano ko nga ito susolusyonan. Lagi na nga lang ako nababasagan ng itlog tuwing naglalaga ako. Itlog din pala yung madalas natin kinakain dahil mataas nga ito sa protein. Alam niyo naman, naggi-gym nga tayo kaya kailangan natin ng protein para mas magkaroon ng muscles. Tinatry ko din talaga na itama yung pagkain ko para hindi naman masayang yung pag-gym natin.
Speaking of gym, ito nga kinahaponan ay pupunta nga kami doon. Malapit lang din naman ito sa amin, parang 5 minutes drive lang. Kumukuha nga ako nitong basahan pati pang spray para nga panlinis na sa mga equipment na gagamitin mo. At nirefillan ko na nga din ng tubig itong ating water bottle dahil matagal-tagal tayo mag-workout ngayon. Hindi rin kasi kami nakapag-gym ng 3 araw. Naging busy din kasi sa gender reveal at kung ano-ano pa. At ang una ko ang ginagawa pagpunta ko dito ay ang pagte-treadmill. At around 15 to 30 minutes ako dito. Tapos tsaka ko palang sisimulan yung talagang workout. Sobrang sarap sa feeling every time talaga na pinagpapawisan ako na sobra. Lalo na ngayon nagsisimula ng lumamig kaya bihira ka na talaga pagpapawisan. Sa sobrang dami ko na nga inom na tubig ay napapadighal na nga rin ako dahil nabubusog na nga ako dito. At dito rin pala ako lagi nag-workout sa women's area para nga rin mas komportable gumalaw. Eh meron pa nga rin ako nakita saging dito para nakakatempt naman kainin at mukha namang walang may-ari. After nga natin mag-upper body workout for today, eh dumiretso nga ako na sauna para mas pagpawisan. Sabi rin sa Google eh mas nakakatulong daw sa muscles, ewan ko kung totoo. After naman na sauna, hindi na rin ako nag-workout after at papa-TikTok na nga lang tayo dito. Maya-maya nga lang ay dumating na rin si Papa para sunduin ako. Hindi na nga rin siya nakapag-gym ngayon dahil meron nga siya mga kailangan pang puntahan at kailangan pang unahin. Yun lang naman po ang mga ganap for today's vlog. Thank you so much for watching!